Itong five-year na bigas na manggagaling po sa Vietnam sa ilalim ng M O U sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam, uh, five years po ito, ano, uh, Cong uh, Enverga. Uh, bilang, bilang chair ng Committee on Food, uh, o Committee on Agriculture and Food, may nakikita po ba kayong uh, maging epekto naman nito sa, sa, sa local production natin ng uh, palay uh, converted into rice, maging doon sa ating mga local farmers?
Hmm.
Hindi kaya naman uh, ma-discourage yung ating mga local producers dito? Kasi limang taon is also a long, uh, a long way, uh, Congressman Enverga.
Yes, Sir Ray. Ah, medyo, syempre, ah, sa unang tingin ay mag-iisip din naman talaga, no? Parang hindi nga motivational sa ating mga sariling mga magsasaka po natin ng palay. Ah, subalit sa isang banda, um, nakikita po natin yung trends po natin. Um, yung ah, importation level natin, ano, um, parati tayo nandito sa level ng three point five to three point eight million metric tons ang ating na nai-import, ano, ah, na, na bigas. So sa isang banda, nakikita rin po natin may kakulangan pa rin tayo, ano, doon sa ating production level natin ngayon. Ah, umaasa ako, Sir Ray, ah, sana naman within the third to, to the fifth year, eh, yung ating ah, malaking tulong na binibigay ng Department of Agriculture, ano, yung subsidies na halos na, na tulong binibigay sa ating mga magsasaka, ay hopefully by that time ay nakahabol na tayo. So napataasan natin to about twenty-five million metric tons, ano, yung ating sariling production, na sa gayon mapababa man natin yung ating importation level, o kung hindi man ay, um, <clears throat> uh, mawala na po, ano, baka naman hopefully by that time, given yung subsidies na tulong na natatanggap po natin sa R C E F programs at saka sa tulong ng mga rice banner program ng D A, eh baka naman by then eh, naka-level na tayo. Pero sa panahong ito, hindi lang natin kasi masiguro, ano, um, yung El Nino sa taong ito ay may pa-, pabadya na medyo mas malakas nga po ang mararamdaman natin ngayon. At maybe in the next year, hindi pa natin alam kung ano yung mga pwede natin kaharapin.
Mm.
So, umaasa pa rin ako dahil malaki pa rin ang tulong ng ating gobyerno, ano, lalo tigit sa rice production program po natin. Buhay pa rin yung pangarap ng ating ma-, mahal na Pangulo na kung saan ay maging rice self-sufficient po ang ating bansa. So hopefully, within the third, third year to, to the fifth year, eh, yung production level natin ayos na rin natin.